Ito. Ang kalat ko dyan. Ito yung desk ko. Kukuha lang ako pabang. Ito na yung bago ko. Alcohol. Ang dami pa yan. So, so. Kakalipat ko lang dito sa bagong desk ko. Kailangan natin linisan. May tulog. Ang ingay sa labas, tapos may tulog dito. Linisan natin yung K-pop talaga. Okay na. Linis na. Tapos, tapos ilalagay natin ito dito. Oh, wait lang. Wait lang. Lagyan natin dito to. Ay, dito pala mga bes. Or kaya dito. Baliktad kasi nalagay ko. Dapat dito to. Dito kasi.
Tapos ilalagay natin ito dito. Ilalagay. Ilalagay natin ito dito. Tapos ito naman, lagay natin dito. Diba sabi ko sa inyo? Malaki kasi nabili kong ganyan. Wait lang. Ayusin ko lang yung bag ko. Lagay natin dito. So, wait lang. Pabili, bibili ako ng yan, may play money ako na pinaglumaan. Ano may bat? Ay, may one thousand. Pabili ako. Oh. Dito pala yung money. Oh, wala nakasulat. Ay, for educational protect. So, and, oh. Lagyan natin itong rubber wrap dito. Baliktad pa nga. Wait lang guys ah. And so, lalagyan natin. Oh, wait lang. Kaya natin ito dito. Ito ba? Hindi yan. Ay! Makakalimutin ako mga bes. So, ilalagay first. Ilagay muna natin ito kahon. Dito. Ayan. Tapos, lagyan na natin to. Guys, dito. And, lagay natin dito yung, yung ganito. Wait lang. Parang paksa ko ng ganyan. Guys, tignan niyo yung ano ko mga gamit. Yan. So, may pa ko sticker. Lagay-lagay lang natin yun dyan. Sa kabila. Ayan. Diba? Okay na. Ito. Dito yung color. Lagay ko muna. Ayusin ko muna to. Kasi, Tapos lagay natin ito dito. Tapos kunin naman natin itong color. Ayan. Tinasan ko na ito nga. Ito yung favorite kong green. Kaya, kasi nag-Charlie Charlie ako naturo. Yes, kaya binali ko. O, diba? At effective ako nagbali, hindi iba ha. Sabihin niyo, scammer ako no. Hindi ako scammer, hindi katulad niyo. Hala, nang babait na yung ante niyo. Ay, nang babait ba ako? Sa tingin mo ako'y bait. Pero ikaw yung nang babait. Sa'yo puso ko lamang. And lagay natin dito yung tissue. Diyan sa gilid. And diba, pag ganito, oh, yung ganito gusto ko pag magbablog ako. Oh, oh, nahulog pa nga. Kaya ganito, oh. Ganito, dito yung naka-stress. Aesthetic, dapat may dapat. Hala, ay, dapat nakaganto lang pala yan. Diba? Tapos, may upuan dito, dapat ganun, diba? Kasi, kasi madami akong ginagawa eh. Sorry na. Ito, may hair stick ako kasi wala, kailangan ko yun. And dito ako. Dito, ay, papatong ko dito yan. Dito pa eh.